So, dito guys, nung pumunta ako sa lugar nila, ang unang-unang nanibago ko is yung kanilang banyo. Yes, kasi sa Dubai guys, ang banyo doon is may tubig. Dito guys, ang banyo nila dito walang tubig. Hindi sila gumagamit ng tubig, no? Tissue ang ginagamit nila. So, ayun ang unang-unang nanibago talaga ako. Kasi, kasi guys, nung dumating ako dito, yung unang lapag namin dito is nagpunta, lumapag kami sa airport at ayun ang una kong hinanap, banyo talaga. Naghahanap ako ng tubig doon, noon, kaso walang tubig. So, ayan nga, no. Pagkatapos guys is dahil talagang ano na ako noon, talagang gusto ko nang mag <laughs> maghugas noon, wala akong choice. Bumili ako ng wet wipes. Yes, wet wipes ang ginagamit ko kasi yung wet wipes is parang may tubig-tubig siya. So, ayun ang pinanghuhugas ko noon guys, no? At katapos noon, dahil wala ngang wet wipes, sumama ang aking pakiramdam noon kasi na-stuck kami sa loob ng eroplano ng ilang hours. Pagdating mo dito sa lugar nila is gusto mo maglinis, hindi ka makapaglinis, no? Ayan nga. Pagkatapos yan guys is naligaw pa kami sa loob ng airport nila dito. Yes, kasi yung asawa ko matagal nang hindi umuwi dito. Nung bumalik siya is na, iba na yung airport nila, nagbago. Dahil sa nagbago yung airport nila is natagalan kami sa loob. <laughs> Naligaw kami sa loob guys, no? So ayan na. Dahil sa naligaw kami sa loob, oh, nung naligaw kami sa loob ng airport nila dito, is dumating kami mga bandang hapon na may liwanag pa. Lumabas kami guys, gabing-gabi na <laughs> dahil sa naligaw kami. Kasi naghahanap kami ng pagrerentahan ng sasakyan. Yes, pero yung mga sasakyan guys is nasa labas ng airport. Kailangan nyo pang pumunta sa different place, no? So, ayun ang ginawa <laughs> namin. Kaso, naglakad-lakad kami sa loob hanggat hindi namin mahanap yung pala nasa labas siya ng airport. So, ayan. So, nag-arkila kami kasi ng sasakyan noon. Nung pagdating namin dito, no? Nag-arkila kami ng mga ilang days. So, hindi kami nag-bus. Kasi may mga pupuntahan kami dito at saka gagawin. So, kailangan ng sasakyan noon. So, ayan. So, ang unang nakita ko dito guys is itong country nila is para lang po siyang Pilipinas.
Yes, para ka lang nasa Pilipinas kasi yung country nila is similar sa country din natin. So ano, pagkatapos guys is nanibago din ako sa, sa mga tao dito guys, hindi sila marunong mag-English. So hindi ako ma- makapag-communicate sa kanila kasi hindi ako nakakaintindi ng kanilang lingwahe. Yes. Sa, sa pagkain naman guys is wala namang problema sa akin kasi lahat naman kinakain ko. So walang problema yun, no? Oops. Kinakain ko lahat ng mga pagkain. Hindi ako maarte sa pagkain guys. Yun na. Dito ko muna tatapusin ang kwento ko guys kasi mahirap magluto, magawa ng pancake na nagsasalita sa, sa harap ng camera. So ito na guys ang aking ginagawang pancake. Ganyan po siya, ganyan, ganyan ang kanyang itsura at ayun ang rest. Hi guys! So ngayon is nandirito tayo sa may sala. At ako po ay naglilinis ng aming apartment kasi tignan nyo sobrang dumi niya na. Tignan nyo yung floor. Kita nyo yung mga yan. So yan, ang daming buhok. So yung mga buhok na yan is ang sa akin din ang galing, no? Alam niyo na, sa tuwing nagsusuklay ako dito, may nalalagas na mga buhok ko. Sobrang kapal ng aking buhok, no? So itong apartment guys is napakadali lang po niyang linisan. So ayan, inuurong ko ang aming sopa. Kasi talagang nauurong siya guys. Pwede mo siyang iurong. At hindi nagagasgas ang aming floor. So maglilinis muna ako.